Hello guys, magtutupi tayo ng mga damit na ito, mga kinuha na natin sa sampayan dahil sila ay ano na, parang tuyo na. Ibibideo ko na guys pag malapit na matapos. Hello guys! Malapit na po matapos ang aking tinutupi na damit na kinuha ko dahil po tuyo na. Ayan na po. Konti na lang po. Ayan na lang. Ay, hinahanap ko lang po yung mga kapartner niyan. Ayan. Yan na lang. Tapos ito na po yung mga natupi ko. Yan. Yan po. Ito po, kay mama at tatay, kay papa, kay tita, mga panyo at panyo, tas akin, tas ano kay ate. Tas ito, hinanap ko na lang po yung mga ano nito. Kapartner to sa yan po. Ayan guys, ano na po siya. Kunti na lang, papakita ko lang po sa inyo. Ayan na po, ito na lang. Hindi ko po to kaya kasi mabibigat. Tapos ito, hindi naman po to nilabhan. Tapos ito na lang po ang aking tutupin.
Kanino ba ito sandok?
Ito po, tas ito yung sa akin po mga ano. Tapos ito po wala nang kapartner yan. Yan dyan. At papakita ko lang po sa inyo pagtapos. Ayan guys, wala nang tupiin. Ayan na lahat ang aking natupi. Ayan guys, isa po akong chef na nagtutupi. Wow!